Ito po yung sa PGH po ko, bahang baha. Yan o, kita nyo ang palabas ng PGH. Grabeng lakas ng ulan. Nagsundo ako ng aking mga pasyente. Ano oras na? Alas 7. Ay traffic pa. Ay, palabas pala ako ng gate ng PGH. Yan ho, kita nyo. Ulan konti lang at baha dito na sa main gate. O, yan po, oh, kita nyo, oh, lakas ng tubig, baha. Kaya traffic po. Kaunting ulan lang ay baha dito sa PGH, sa loob mismo to ng PGH. Ayan, guna. Ay, ano tayo, guna tayo. Yan, kita nyo ho, dahan-dahan tayo. Yan po, oh, yan. Yan po ang kalsada ng PGH. Daming tao. Yan. Sa sobrang baha ay. Yan, nakita niyo yung tao. Oh, dami nasa ano ng kalsada na. Nasa gitna ng kalsada. May traffic, baha. Ganito lang ang buhay ng ano, driver. Mas traffic. Nasa traffic, ayan, na-traffic na tayo. Ay, ganun talaga. Basta nasa ambulance tayo. Oh, yan, oh, traffic. Sa, yan, oh, yan, pawala na yung ano. Nasa Paura tayo, Paura. Father Paura. Yan na. Sa OPD. Traffic talaga. Dapat ito, maaga talaga na ano, naalis sa Calamba. Eh, maulan din doon sa amin, Calamba. Kaya mahirap magbiyahe na maulan, matraffic.
Oops, mga motor ang kalaban namin, yan, mga motor na yan. Oh, yan. Eh, basta-basta lang nasingit na hindi nakikita namin. Pag nabanggaan, kami pang may kasalanan. Eh, pero mga pasaway naman. Yan, mga motor na yan, oh, yan. Oh, sisingit na naman yan. Oops. Oh, grabe, oh. Sa kabila, ganun din. Yan, no? Kita nyo, KFC. Nagugutom ang driver. Ayun na KFC. Okay, KFC. Ito yung sa Paora Taft Avenue. Yan na po. Yan, oh. Tindi ng traffic. Ang tindi ng traffic. Yan, oh. Baha na naman sa kanto. Yan o, yan. Oh, yan po, nakita nyo yan. Nakita nyo yan, yan. Oh, ulan, oh. Lakas ng ulan, oh. Oh. Oh, lakas ng patak ng ulan, oh. Oh. Lakas ng patak ng ulan, oh. Mga pasaway mga motor na to, oh. Ginitgit na naman tayo. Yan, mga pasaway na motor na yan, oh. Yan. Ah, nag-iiwas sila sa ano, baha. Ay baka tumirik. Yan na, ito. Eh. Oh, yan. Baha. Hindi kaya ako tumirik dito, ay baha. Ako naman ako tumirik dito, ay oh. Ayan, nakita nyo, bahang baha na yan. Oh, ayun, oh, nag-iiwas yung mga motor. Kasi baha. Yan oh, yan.
Oh. Ang tagal ng stoplight. Ay, gutom ng driver. Yan, makikita pa yung baha niyan. Makikita nyo hanggang